Concern all the time when we have this. We talk about it when we meet in preparation for Traslacion or Sinulog or Dinagyang, and we're all there all the time. The Red Cross is all there uh, to make sure that we are able to alleviate suffering right away.
Yun yung mga pinaghandaan natin. Of course, yan ay uh, sa pamumuno ng ating chairman, Chairman Richard Gordon, no? Uh, he gave directive to us to make sure that we are all prepared.
Una, saludo kami sa Red Cross. Talagang hanggang sa huli nakabantay kayo sa ating kababayan.
Mabuhay ang mga taga Red Cross, di ba, sa kanilang uh, binigay na paglilingkod.
Alam mo naman yung Red Cross, laging handa po ang Red Cross.
Ay, oo naman.
Pagtulong ang pag-usapan, saludo tayo sa Philippine uh, Red Cross.
Correct.
Uh, former Senator Richard Gordon.
Since nagpanata ako rito, lagi nakaantabay ang mga Red Cross uh, ambulansya natin. Kaya maraming salamat din sa paggabay sa mga deboto.
Nagpapasalamat kami sa Philippine Red Cross na walang sawang tumulong, lalong-lalo sa sa mga nangangailangan. Malaking tulong yun sa, sa atin dito sa simbahan.
Ano, dinala ko ng mga kasamahan ko na mga deboto, tapos yun na, masikaso kagad ang medic sa Philippine Red Cross. Mabilis ang response.
Nahihilo na ako eh. Laking bagay na nandito kayo kasi nga meron agad ako nilapitan.
Staff and volunteers of uh, the Traslacion twenty twenty-four, I'd like to greet you. A very, very hearty congratulations. Make sure that uh, you're able to learn from this experience and share this experience so that uh, uh, we can always be best in whatever it is that we do, uh, so that we prevent unnecessary injuries or deaths. We still have other events such as Sinulog, such as Dinagyang, Ati-Atihan. Thank you very much. Mabuhay kayo. Love you all. Well done.